Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hello, hello. Good afternoon sa inyong lahat. Ito po lang ang inyong lingkod, si jhunskie po, Kabayan Taxi dito sa Kuwait. Nakikita nyo ba tong hawak ko, mga kapatid? Okay, so may isa tayong kababayan, mga kapatid, isang mahal natin na customer na pinagkatiwalaan tayo, mga kapatid, no, na ipadala tong kanyang pera. Ito po ay nagkakahalaga ng 330 KD. Okay, so at maraming salamat sa iyo, kabayan. At isa tayo sa napagkatiwalaan mo. Kaya kayo doon, mga kapatid, no, sa mga gustong magpadala, tawag lang, mga kapatid, no, sa 50592921 kung ikay magtitiwala sa akin. At huwag kayong mag-alala, no, at sigurado naman na makakarating yan sa inyong pamilya kasi hindi lang naman to ang first time na nagpadala ako ng pera. So ngayon inumpisahan ko lang na i-vlog at ipakita sa inyo just in case doon sa mga walang time na gustong magpadala at sobrang busy, pwede po kayong tumawag sa akin, mga kapatid, para ako na po ang magpapadala ng inyong pera para sa inyong mga mahal sa buhay. So samahan niyo ako, mga kapatid, no, na pumunta tayo doon sa padalahan at ipadala natin tong pera na to. Okay? Dito tayo magpapadala, mga kapatid, dito sa Real. Kasi dito, mga kapatid, sa Real, ang sa mga hindi nakakaalam, 1 KD lang po ang charge nila dito. Ayan, nakita nyo. So yung palitan ngayon is 184.600. Okay, so dito sinasuggest ko, mga kapatid, kasi kahit na saan kayo lumibot dito sa mga padalahan, mga kapatid, ito lang po yung mababa talaga ang yung charge nila. So 1 KD. Okay? At mabilis naman, wala naman nagiging problema. Okay, so pasok tayo sa loob, mga kapatid. Padala na natin tong pera na to. Yun, mga kapatid, so napadala na natin yung 330 KD. So ito na siya. So ang inabot, mga kapatid, ng 330 KD, okay, bali 6,000, ay, sorry, 60,478. Ayan siya. Okay? So doon sa mga gusto magpadala, kung wala kayong oras, pwede kayong tumawag, mga kapatid, 50592921. At asahan nyo pong makakarating naman yan, mga kapatid, no? Huwag kayong mag-alala, okay? Kasi po tayo isang taxi driver, pwede nyo utusan ng kahit na ano, wag lang yung mga bawal, okay? Hanggang sa muli, mga kapatid, maraming salamat. Paalam!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.